Yon, magandang magandang araw po sa ating lahat mga kasama at welcome po sa ating channel. Ito ang AgriVibes T V, Calamansi at marami pong iba. So ngayong araw atin pong uh, sasagutin yung katanungan na uh, bakit nga ba kalamansi yung napili namin, no, bilang uh, pangunahing uh, tanim sa aming farm. So konting background lang po, no? Uh, nagsimula yung farm namin twenty eighteen. So nung mga first quarter ng taon na yon, uh, puro land development, land preparation. So nandyan yung clearing, nandyan yung mga iba-ibang mga steps para maihanda ang uh, lupa. Ano po. Ngayon, ang plano po namin, uh, magkaroon po kami ng uh, short term na mga uh, tanim, and then ang long term nga po is yung kalamansi. Um, nung naghahanap po kami ng uh, mga farm workers na marunong sa kalamansi, sa area po namin na ito, sadly wala pong uh, may alam. Uh, ang karamihan po dito ay uh, sanay ang skills at saka po ang kaalaman ay sa paggugulay. So ito po yung mga high value crops. Ano? So sabi namin, sige simulan na natin nung, nung pwede nang simulan kaysa naman sa nakatenga yung ating project. So around uh, siguro gitna po ng second quarter, nakapag-start kami magtanim ng mga high value crops. No? Yan po yung iba-iba mga gulay. No? So yung ampalaya, uh, sili, andyan po yung pipino, andyan po ang uh, repolyo. So marami po kaming nasubukan, no, na mga high value crops. And then uh, around uh, siguro mga ano na kami, mga twenty nineteen kami nakapag-start ng uh, kalamansi. Nagsimula kami sa around one thousand two hundred nung unang uh, batch, and then uh, around two hundred nung second batch. Ito na po ang mga second uh, quarter na nung uh, taon. Now, uh, habang uh, inaalagaan po namin yung kalamansi, ano, noong twenty twenty, no, uh, January, nabalita na po yung COVID. And uh, noong uh, around March ng twenty twenty, nag-report na po ng uh, first batch ng mga uh, infected ng mga pasyente. So after nung ma-report yun, uh, alam naman natin ang nangyari, nagulo na po yung buhay natin, no? Uh, nabaligtad yung mundo, ika nga. So kahit po maraming uncertainties at that time, ang napansin lang namin is that uh, ang isang constant, o isang hindi mawawala ay pangangailangan sa pagkain, no? So nakita namin yung uh, talagang importante na uh, magkaroon ng supply na pagkain. So napagdesisyon na namin na ituloy muna, no, mag-focus kami doon sa high value crops natin. And uh, nakapagtanim po kami, nakapag-ani po kami, and uh, nadala natin sa merkado para nga po makatulong sa ating mga kababayan. And uh, nagawa din po namin yon. Uh, it was made possible din po sa tulong na rin po ng L G U ng Sampaloc. No? So salamat po sa uh, ating mayor, si Mayor Jello. So sir, saludo po kami. No? Uh, binigyan kami ng suporta at giniyahan kami paano gagawin.
Nakatulong po ng malaki yon, ano? Um, and in fact, in twenty twenty-one, no, pandemic pa rin noon, uh, meron ding mga kumpanya na nakipag-partner sa amin para bigyan ng ayuda ng kanilang mga empleyado. No? Isa na po dyan yung Metro Drug Incorporated. So Ma'am Janet, saludo din po ako sa inyo, ano, sa project nyo na yon. So, um, nung medyo uh, humuhupa ng konti, no? Uh, medyo nagkakaroon ng linaw ang, ang uh, direksyon natin, nakabalik kami sa pag-focus uh, sa kalamansi. No? Ngayon, ang tanong is, bakit nga ba kalamansi? Bakit nga ba? Ano nga ba ang uh, uh, naging uh, basihan namin? So, tiningnan namin siya uh, sa iba-ibang aspeto. No? Uh, unang-una, tiningnan namin siya bilang consumer, bilang gumagamit ng produkto. So, mapapansin naman natin na ang kalamansi ay uh, naka, ano na, naka-embed na, no, sa kultura ng Pilipino, sa pagkain Pilipino. No? Andiyan na po ang uh, uh, marinade, andyan po ang sausawan, andyan po ang diretsong pinipiga sa mga uh, pagkain natin. So, bakit siya importante? No? Um, may konting background po ako sa culinary. No? Uh, again, shout out sa uh, Global Culinary. So, yung mga chef instruction na, instructors natin dyan, no? Chef Gerard, Chef Rando, uh, saludo po sir. No? Um, so, ang uh, pagkain kasi, uh, para ma-enhance ang flavor, dalawa pong ingredients ang kailangan. One is yung salt, asin, at pangalawa po yung acid. No? Doon po pumapasok yung kalamansi. Kaya mapapansin natin, napakahalaga talaga ng kalamansi sa pampalasa ng pagkain. No? So, uh, nakita natin na uh, ang lawak, no? Halos araw-araw may gumagamit ng kalamansi. Na napakasikat niya to the point na even yung mga malalaking uh, uh, restaurant and fast food chains gumagamit na rin ng kalamansi. So again, malawak po, ano? So market-wise, meron. Ang pangalawa is, uh, paano kung hindi natin mabenta? So ang kalamansi po napaprocess. So pwedeng gawing juice, pwedeng gawing concentrate, and ngayon meron na nga pong ginagawang uh, powder, no? Uh, so again, uh, unlike dun sa mga nakikita natin ibang mga gulay na pag sobra tinatapon sa kalye, ang kalamansi pwede mong i-process, no? So napakalaking bagay nun. Yung dalawang yun na lang po, medyo attractive na kami, no? Um, okay sa amin yung, yung kalamansi. Ngayon, um, moving, moving itong mga nakaraang taon, mas nakaka-encourage pa kasi namomodernize yung gamit sa kalamansi, no? So anong ibig kong sabihin? Pag pumunta kayo sa mga restaurants at saka mga cafes ngayon, um, may mga produktong may kalamansi na, no? For example, late last year, nakatikim ako ng um, kalamansi cafe soda.
No? Pag pumunta ka ng Boracay, nandiyan ang calamansi muffin, no? At marami pang iba, no? Um, nasa isang uh, foreign fast food kami recently, nagulat din ako na pati yung kanilang uh, drink, no? Yung kanilang inumin, may kalamansi na rin, no? Uh, ito yan, no? Pakita ko sa inyo, ito yan. May kalamansi na din. So lumalawak, no? Lumalawak at uh, dumadami ang uh, uh, gumagamit at paggamit ng kalamansi. Hindi ko pa hindi ko pa ini-add dyan, no? Hindi ko pa sinasali nung aming consider yung gamit niya sa beauty products, no? Ah, uh, pagpunta mo sa supermarket, punta ka sa beauty section, ang dami ng produkto na may uh, kalamansi na uh, kasama sa ingredients nila. Hindi lamang yan. Last year, nagkaroon ako ng isang kliyente or customer na umorder sa amin and nagulat ako na ang kailangan pala nila, ang ginagamit nila is yung balat. Balat ng kalamansi. So, ini-extract nila yung wax. So, mayroon silang in-import na machine from Taiwan na ini-extract yung oil or yung wax and then yun ang inihahalo nila sa uh, kanilang mga produkto. So again, lumalawak to lumalawak, dumadami ng dumadami. So very encouraging ang uh, ang kalamansi, ano. Ang pangalawa dyan is bilang farmer, no? Nakita namin na pag nakafocus ka sa isa, no, uh, you have enough na uh, production, uh, mas mas efficient yung paggamit mo ng oras at energy mo eh, no? Yung pag-aaral, pag-monitor, uh, mas efficient siya. And uh, hindi lamang yon, ano, ang matagal ang buhay ng kalamansi. So, pwede mo pa siyang ipamana nga sa mga anak mo. So, kahit mga ten, uh, twelve, fifteen years, pwede siya, ano, alaga lang na mabuti. May mga procedures naman paano gawin yon. And finally, uh, as a business naman, nung tinignan namin yung volume ng uh, kalamansi, ano ba ang napoproduce na volume? Hindi ito yung market, ito yung napoproduce na volume based sa mga data sources natin. Ano? Um, ang kalamansi ng twenty twenty, twenty twenty hanggang twenty twenty-two, nag-average siya ng almost four billion in, in peso value, no? Ang uh, napoproduce. So, siguro mas may mga gulay pa na mas malalaki ang uh, overall volume, pero sa mga simpleng uh, mag-isip lamang, ano, na tulad namin, impressive na, ano, uh, yung ganung kalaking merkado. In fact, well, wala nga ako nun eh, no? So, <laughs> uh, kahit a fraction of one percent lamang ang makuha ko doon or makon- makontribute ko doon sa volume na yon. Significant na para sa amin yon. No? More than enough, ika nga, no, para sa amin. Ah, kaya nakaka-encourage na pasukin talaga, no? So, pag tiningnan mo yung overall na mga benepisyo, ah, very attractive para sa amin. Of course, sasabihin may mga disadvantages din. Hindi na namin di-discuss dito yon. Because yung mga disadvantage naman is, ah, kahit naman anong itanim mo, comparable siya sa disadvantage do sa calamansi. In fact, sa amin, very negligible nga eh, no? So, sa amin, yun yung aming dahilan bakit kalamansi ang aming napili. No? So, sana nakatulong sa inyo yon. Uh, nakatu- may, meron kayong uh, may insight kaming na i-impart sa inyo. At uh, makatulong din ano, sa, sa inyong, again, kung sa inyong pagdedesisyon sa journey nyo sa pag, pagpa-farm or pag-agri uh, venture ninyo. Salamat po ng uh, marami at uh, hanggang dito na lang po muna. Uh, sana po ay magkita-kita tayo sa susunod na video and uh, pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.